Yung stone map, oh. Ganda ng stone map. Ito yung ano, yung creek ba? Sign of creek to eh. Y creek, ibig sabihin Y creek. Naka Y talaga yung creek dyan. Yan oh. Y creek. Yan. Pagdating dito, may, kasi to, itong mismong terrain niya, pababa. Yan, pababa. No? So, ibig sabihin, busay ito. Falls. No? Falls. Tapos may item siya sa gitna ng ano, malapit mag ano, ng ano, may item. Tsaka sa baba. Tsaka to, nakapagduda. Ito. May item dun, oh, sa malapit din sa creek sa baba.
Baba.
Oh. Ayan. Yun, oh. Ito. Nasa stream ba? Nasa stream. Dead stream.
Oh, kaway.
Duha, oh. Yung sapa sa taas, pag ganyan.
Katong gisaka na mo, siyong, dirito siyong.
Yun.
Yung
Mambot lang sa among gisakaw.
Naka
inakyat namin.
Ang gahapon katong creek gahapon kani nga fall.
nakit nyo.
Dire.
Oo, dito banda.
Oh. Dalaon.
Dalaw.
Dalaon.
Ah, sudlon?
Sudlo, sudlo.
Ah, dalaon eh.
Dalaon.
Bawa naman ito.
Naka letter Y, no?
Oh.
Tapos ang target kasi dun sa mapping, sa mapa, nasa tunga.
Nasa tunga.
Oh.
No, andun, no? Tunga. Posible doon. Kasi nandun man. Dalawa man yon.
So to'y explanation sa kuan katong ilang katong miagi katong scanner.
Tunga.
Kung sa taas kuan pila ka feet to?
Ah, dire.
Oh.
Kami katong dako kayong bato ba nga lapad.
Galing sa taas.
Oh.
Nga ipatungdan sa helicopter ni Losos.
80, 80.
Oh.
Napun na dire. Nga na dako kay diha lapad ba maglamisa ba.
Ah, oo.
Lapad. Marker to pa anak niya. Palong sa ubos. Gikan ka sa babaw musukod mga 70 feet.
Oh.
70 feet.
Ug diyan eh
Ug ari si Raul nga ana daw si Raul pa.
Oo, i-drip lang, i-drip.
Drive lang. Mga 11 meters daw ang distansya.
So, mga 11 meters, mga basin, mga ano yun.
mga 30, 35.
30,
Oh, mga 33rd.
20 feet.
40, ano na.
Mga 40.
40 feet, no?
Oh.
Okay, try natin.
Duha din kabutan ito.
Mag ano tayo, maggamit tayong gadget kasi nakita naman natin sa mapping kahapon yon, ayun
Lain yun na ako isa.
Katong naakbong basi, naakbong si Joel, dirito.
na lang hinahanap natin, di ba?
Oo, kabalo ko gahapon pita.
Murag dirito.
Basta kay duha gina dire og gina na diha oh.
Diri siya nahulog.
Di na makita ang isa god.
Nagbong.
Kay libon kay niya oh.
Ito ni siya.
Lasang.
Kay na kay.
Basta ang nakanumnum ko ang sakaan na mo kay diri.
Lasang, wala, hindi makita yung pulse, ha.
Oo.
Oh.
No.
Wala na.
Dead naman.
Dead na talaga.
Di makita. Di man basta magulan.
Pag
Magulan.
Maraming tubig yan, baha pa.
Dead sa ngayon.
Pag ninyo, walang tubig.
Sige. Try tayo na.
Brad, Jun, musulta no?
Pareho lang sa bahay ba, tumutulo lang pag may ulan.
Isa nga ba? Mga tulo lang ka ba? Or upat para naka
Ano niya?
Daghang tubig, no? Ano? Daming tubig. Dito sa banda. Sa bandang ito, daming tubig. Ito yung target natin, no? Ayun, no?
Butas.
Oo. Ganun. Nasa ano, north, southwest. Orientation.
Ang laki yan.
Ito sa baba. Oh.
Nasa tunga, tatlo gini. Yo, tatlo gini sa galas tunga man.
Kaya tubig wala dito.
Nakita mo, sir? Nakita mo? Ay, nawala. Nawala ulit.
Tingnan mo kulkop, doon ka sa likod.
Nawala, nawala. Wait lang.
Asa na hindi na. Ang na.
1, 2,
Ay, sumpay ko sun mapping.
3.
Ya dili man naog ta ato giyo ta.
Hindi na ako na, tanaw ko na.
Ba? Sobra na.
Ya mo ko to itong guntigon.
Butas.
Wala eh dito sa ibabaw.
Ayan.
Manaog.
Ito, southwest, no? Southwest orientation. Oh. Tinatamaan, no?
Ah, nagdalapit pa na.
Kudan chong.
Tamaan. Daming tubig, bay.
Ang business ka.
Okay. Ibabaw.
Save muna natin.
Ito yung mga idea niya.
Ay, iwan to.
Sila.
Babaw. Ito. Sabi na. Hanggang ibabaw. Calculated. 19 meters, no?
Balik ito, wala itong yugtok ba?
May 12 mo.
Meter.
Gano'ng kalalim to dati? May 12.
Kilometer?
May 14. May iba siya. 14.
12.
Yan, 14. Tapos hanggang ang 14 ng depth. Pero mataas ang reading. Nasa 9. Pero pag nasa distance siya, calculated distance, 19.
19 meters.
Maximum na.
Maximum. Maximum, 19 meters.
Possible na magian sa kuan along the way.
Ang dami, hirap nito. Pero ba to?
Madali lang to sa ano, bako.
Bako, no?
Kailangan ako.
Ito. Buo.
Kita ba yung malaki bang dito? Tubig eh.
Ito, sir. Dito kasi tubig sa gilid. Dito banda. Daming tubig dito.
Pero itong butas, sir, sakto to.
Oh, sakto yan. Yan, no? Dito. Yan, yung buong yan. Yung buong yan, sir. Pag kinalat yan, hindi naman natin ma-marker. Hindi natin mapasok.
Yun na ang marker.
Ito talaga. Ito marker, yung kawayan, no? Yung naka, ganun.
15 by 15 feet.
Oh, pwede, sir. 15 by 15, ano, ang ano niya, lapad niya.
Diameter.
Para pag, yan, no? Bukan na natin dito, sir. Yan. Yan, meron ba mga batang dito?
Ito, artificial.
Ha?
Ito, artificial. Man-made.
Ano yung mga item dito?
Ano ba yun?
Pero magdikit-dikit sila sa aron dikit sila. Ano ka dito sa Ang kuan
Hindi na yan.
Lang.
ang diamond head oh gadugong raw.
Ito ka sir, ikot ka sir.
Wala eh.
Tara oh.
Dito?
Ali ali ali.
Yan, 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 boy, taas.
Oo.
Ito dito, nakatutok yan, oh. Scanner, yan, oh. Ayan.
Kita ang buwid.
Ah, ito. Ayan, oh. Ayan, oh, yung kulay blue. May tubig, oh, dyan.
Nandyan sa
Taas niyan. Nasa taas niyan. Yan. Ayan, oh. Baba natin ng konti.
pero marami pala.
Ano? Ayan, tingnan natin kung item yan, sir. Zero man to.
Ah.
Walang item. Oh, zero.